Tilapia, pre.
Pero.
Butaret. Ito. Tilapia.
Boleh, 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 boleh.
Dalag.
Dua, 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 ito pa.
Butaret, butaret.
Ito pa.
Ha?
Eh, di mo pa siya.
Yun, meron naman po dito. Butaret.
Ang laki-laki yan.
<laughs> Ay, butaret. Oh, dalawa. Pangalawang butaret. <laughs> Ayun.
Eh.
Ay. Ayun. Butaret. Daming butaret. Yun, what's up mga kabida? Pangatlong intro na po to. Doon sa ginawa namin, hindi kami nakahuli. As doon sa pangalawa, hindi kami nakahuli. Bali, lagi kami nag-i-intro. So ngayon, pangatlong intro nga, mangunguryente po kami.
Ready po kami. Dito po kami sa patubigan.
Nandito kami sa Patubigan at isang magandang umaga po. At paki-like nyo po itong video na to kapag naabutan nyo. Malaking bagay po sa amin yung pagla-like ng mga video namin. At nakakatulong po para ma-recognize po ng YouTube. Yan, maraming salamat po. Mga silent viewers, solid subscriber, sa mga hindi po nag-skip ng ads. Yan, maraming salamat po sa support. So yan, mag-umpisa po kami ni Parang Dennis.
Umpisa po.
Ito po, may dala kami palaka. Sa malaka po kami, wala po kami nahuli.
Dalawang araw na yan.
Ang daming manok dito sa taas ah. So yan, okay.
Start po tayo.
Umpisa tayo. Uy, meron sa taas.
Yan na lang yata eh.
<laughs> Oo, pwede na pangulam. Yun.
Maliit.
Mali siya.
Tilapia.
Ba? May dala-dala po tayong panalok. Ba?
Ang ganda ng
Dami yata ngayon ah. Makakarami yata tayo ngayon ah. Yun oh.
1-0.
Janitor. Yun.
Yun, dalag.
Dalag. Oh, dalag oh.
Pwede na yan.
Dalag po. First cuts, dalag. Pwede na yan. Importante, may huli. Yan. Hindi naman po siya kalay dyan. Okay. First cuts. Wala. Wala akong magagawa. Janitor talaga.
Hindi natin nahuli yung ano, dalang tilapia. Baga oh. Oh, ipon.
Daming ipon, oh. Ang daming ipon pre, oh.
Sa may gilid. Ano?
Daming ipon, oh.
Pre. Ano?
Oo, ano. Dami, oh.
Baka pangulam tayo yan.
Oh.
Diba oh?
Dami, oh.
Ayan oh, gilid. Oh.
Dami pong ipon, oh. Oh. Ah, ang galing, ah.
Kunin natin, magkano
Kukunin natin. Sige.
Kaya lang, ano ko muna.
Yan po, oh, mga ipon, oh. Kunin ko, salukin natin.
Plastic na.
Ah, sa gilid. Salukin natin.
Plastic.
Ipon po, ang dami.
Lalabasan ko.
Ang dami, oh.
<laughs>
Oh, ipon po. Oh. Pwede na to. Kuhanin. Ah, meron natin inabol si Parang Dennis dito.
Ano?
Ano, meron?
Ano yun?
Yun na pa siya.
Bulag yata.
Yun, yun.
Ito pala siya.
Ah, tilapia. Ah, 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 ah.
Dalawa. Isa pa.
Yung isa.
Oh, maliit yan. Hindi yan. Pinsan yun. Hindi yan.
Doon sa loob, kinuryente mo na.
Alin? Oo. Pagpirito.
Tilapia. Good size na tilapia. Good size na tilapia. May ipon po dito. Salukin natin sa gilid.
Ano mo lang ka?
Ah, hindi. Gaganyanin ko lang. Ah, ang dami. Tara, mamaya na lang daw. Ran.
Dalag pre.
Dalag.
Diyan. Kulay puti.
May dalag po daw. Ay, ito.
Huli na.
Ah, dito. Pasok, yun. Ah, kasi laki nung kanina. <laughs> Ang pirito.
Pampirito.
Ito yung masarap na pinipirito. Pakuloy mo ng toyo, suka. Tapos ipirito mo. Masarap po yun. Okay.
Oh, nag-harvest na tayo.
Oo. Oo. Yun. Dalag, dalag. Ay!
Nahuli ko yan. Hindi na.
Ay!
Hindi ba kakulit mo?
Nawala yung dalag.
Dalag, dalag, dalag.
Pumunta sa sukal eh.
Ba? Oh, pre.
Pumunta sa sukal kanina eh.
Pumunta.
Ha?
Hindi yung promos dun eh.
Hindi siya umalis doon. Ayun. Huli po. Okay.
Tatlo. Ay, pangapat.
Pangatlo, no?
Nandalag.
Meron mga dalag ngayon na maliliit, no? Katamtaman. Kapag sumiksik siya sa putik, hindi mo siya mahuli. Pero ang dami niyang dalag ngayon, ah. Nagkakamukha. Ba? Meron siya, pre.
Oo, hindi ko alam kung ano.
Janitor. Janitor siya.
Hindi siya lumitaw.
Maliit eh, no? May nag-harvest dito. Pero hindi siya kinaparang kati.
Grabe, wala.
Yan, oh. Yun. Ano yun? Hindi janitor, pre.
Hindi na kasi. Kaya wala nagpapatuyo. Pero dito sila kumukuha ng pangulam eh.
Dati ang dami dyan, oh.
Oo.
Kaso ngayon wala nagpapatuyo. Halos dito po sila kumukuha ng pangulam ba? Yung mga nangingisda. Mukhang meron dito, ah.
Nakabaon eh. Oh.
Ah, dalag. Oh, magkakapatid.
<laughs> Yung isa sa isa.
Isang size. Pang ilan na yung dalag? Mga apat. Isang size sila. Butares kung tawagin sa amin. Panghuli ng butares. Butarit. Yung iba, butarit ang tawag eh. Ay!
Dito naka
Lakas pre yung bula niya dito.
Ito pre, meron na.
Ah, nandyan na.
Oh, dito.
Ha?
Luwagin mo dito. Yan, yan, sa stick ko. Diretso. Pun mo ng konti. Sige, meron pa.
Ayun, butari na nga. Butaret. Hindi siya lumabas. Butaret. Butaret po siya. Oh. Butaret. Panghuli ng butaret. Isang size sila talaga. Butaret. Marami na.
Ay.
Ano?
Babo na pala yung palay oh.
Oh, pwede na, no?
Wala pa yung ano.
Nakadali tayo, butaret. Kapag tinamaan mo, susubsob, no, sa putik naman, no?
Magkakaiba siya ng reaction eh. May lulutang, may ano lang, luluwa lang. Mas maganda, maganda mga pasok na.
Yun, oh. Dalawa to. Butaret. Butaret.
Okay, dahil wala pala silang naririnig.
<laughs> Ano yan, pre? Meron?
Hindi ko alam kung ano na.
Ang lakas, ah.
Nasa ilalim.
Ang lakas ng bula niya, eh.
May gumalaw pa yata, pre.
Wala, wala. Meron.
Nasa ano ko naman.
Nasa suksok.
Wala siya, yun na yung lumitaw.
Bumalik siya na. Bumalik po. Bah, nakakalimang butari na tayo, ah. <laughs> Ang huli ng butaret.
Huli natin yung 9 yan. Hindi tayo titigil hanggat di natin nahuli.
Yun. Butaret.
Kaya na.
Hindi ba butaret yan? Ang dami mga tricycle dito.
Oh, ang bakul dito.
Bakulingling. Dami butari ngayon, oh, pre.
Baka doon, meron pa ron. Pre, ano mo dito? Sa stick ko. Eh.
Wala. Yan pa. Ha?
Wala. Walang butarit. Ano kaya yan? Meron pre. May nararamdaman si parang Jerry.
<laughs> Oh, butari.
Parang butarit eh.
Pre, salungin mo pre. Dito sa pako.
Ah.
Sige, ilalim mo, ilalim.
Ilalim.
Oh, sige. Yan, angat.
Yun. Butari nga. Ang galing mo ah. Ang galing mo, butarit. Pangilan
Mangilo lang. Mangilo.
na yung mga butari na to. <laughs> Pwede na yan paluto. Hirap huliin yan, di namin nakikita.
Anim na, ano?
Anim na ba? Hindi natin nakikita. Talagang, uy! Tilapia yun. Yun. Tilapia yun ah. Naligtas.
Wala rin dito.
Nandyan. Nandyan daw.
Para ganyan bilis pare.
Meron.
Oo, kakasulok mo eh. Oo, oh.
Ah.
Sige, ilalim pa, ilalim pa. Bandaron, bandaron. Yan, ilalim. Yan, angat. Yun, ay! Yan.
Nakawala pre.
Mali, <laughs> danda kasi. Ay!
Nakawala siya. Ulit yung ulit. Pero nandiyan pa.
Bateryo!
Oh, butari nga. Butari na naman.
Hindi marunong yung nagsasalap.
Hindi nga. Butari na naman po.
Kanirang butaris na eh.
Mm. Ganda pa naman ang size.
Yan ang bulig yan.
Ayun, pre. Ano yun?
Dito.
Lakas.
Oo.
May butaret, wala. Hmm?
Wala.
Walang butaret.
<laughs> Yun. Bulinggi yan ah.
Di nila. Ete ya.
Talapia yan pre.
Butarit.
Butaret.
Kanan YouTube.
Butaret daw.
Bete yata.
Ito niya ito.
Ano
Yung nakay, turbol mo
wala yun. Wala yun. Bilo la.
Ay, sana mo ng red ticket pare ah.
Ganda naman. Nakuha yan.
Ilan pa siya Kenny. Pati Kenny ko. Hindi pa sana ingat ang kilo.
Bulding.
Ang butaret.
Yung igat.
Pare pa tamanyal ka pare, timano tala kita.
<laughs> Ang bakal. Pilit ang kepin eh. Ito! Tilapia.
Boleh, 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 boleh.
Dalag.
Dalawa, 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 ito pa.
Butarit, butaret.
Ito pa.
Ha?
Ay, di mo pa sinalok.
Parang video pa mo
Ha?
Dalawa eh.
Hindi ko napansin eh.
Tilapia isa.
Tilapia yung isa no. Butaret yung gusto ko eh. <laughs> Yun. Ay, ang dami.
Uy, nanto.
Butaret.
Dana pala ako ng timbiala.
May dato pa kalata.
<laughs> Wala ako ng timbiala.
Butaret. Tatlo pong butaret.
Janitor.
Pare ini pa, lagi, lagi. Dali.
Uy, janitor ko.
Ay, laki. Laki.
Tapakar milay akar ko to.
Laki. Butaret.
Anong klase isda yan?
<laughs> Ba, nakakarami na kami ng butaret ah. Magkakapares lang sila. Tignan nyo mga kabida yung sasakyan nila. Pinang tawag dito, pinagbiyabiyahe lang ng isda.
Goyan dala ng giliw ni partner.
Ay po, tayo, may gian din natin eh. Pre. Alagay mo muna dito yung palaka. Sayang din eh. Makakawala yan.
Lagi pala nito siya.
Ah. Okay. Okay.
Tara.
Ah. Okay.
Uy!
Yun, dami pala. <laughs> Ah. Ang daming butarit.
Ito oh.
Bilangin natin, pre.
Dadalawan.
Ayusin mo lang, ayusin mo.
Dadalawan siya.
Ayusin mo.
2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 2, 24, 26.
Ba, may 20 pala. 26, 27, pati yung sa tilapia na.
Ah, talaga. Ayun po, ang dami po.
Ayusin mo, pre. Pang thumbnail natin.
Ang ganda oh. Pakalugkog na po, pakalugkog.
Pang thumbnail, pang thumbnail.
Ano ang thumbnail?
Daming dalag.
Ayan po.
<laughs> Di ka kita, pre. Eh, ganyan mo yung sombrero. Baliktad mo.
Yun.
Ayan, yan, yan, yan. Dami, turo mo, pre. Yan, ang daming huli. <laughs> Pang thumbnail.
Ikaw.
Sige.
Okay na.
Huwag na. Okay na.
<laughs> Sarap nito.
Makalugkog na, pre.
Wala nang tanggalan to.
27. 26, no?
Oo.
27 pati yung isang tilapia.
Hindi mo na mabibili ng 200 yan.
Oo, hindi na. Dami. Kaya pala naninikal na yung kamay ko.
<laughs> Ay, ginandal isang, ay, may ginang ano yan.
<laughs>
2 kilo. Meron na.
Tara. Tara po. At kami uwi na. Yun, meron naman po dito. Putaret.
Ang laki-laki yan.
<laughs> Pang 27.
Ocho.
Pang 28 pati tawag nito.
Ah. Tilapia.
Tilapia. Huli pa rin.
Huli pa rin yan.
Ay, butaret. Oh, dalawa. Pangalawang butaret.
<laughs> Swerte talaga.
<laughs> Swerte. Daming butaret ngayon, no? Daming pong butaret. Uy, ano yan, pre? Dali, hintayin mo ako. Baka butaret yan. Galing. Galing po ang butaret. Oh, marami-rami na yung butaret na to. Habang kami palakad. Uwi. Siguro ito, mga tatamaan mo na to. Nabuhay lang. Yun, oh. Ano yun? Tilapia na. Puti eh. Puti. Puti siya. Tingnan natin.
Pinahabaan ko tong kasi bakal pala. Hindi ko naisip yun. Kuryente pala kapag tinamaan ka, makukuryente ka din. Meron?
Okay, ito. Hindi pa pala. Hindi pa anong dito para. Pre!
Hey!
Eh! Dalawa. Meron din eh, pre.
Ito, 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 ito.
Eh, sige.
Hey!
Eh.
Ayun!
Sabi mo sige.
Butarit! Ang daming butarit po.
<laughs> Ang gaganda sa size.
Gaganda. Kagandahan. Hindi na bumababa si Parang Dennis. Kapag lumitaw, salok yan.
Dalawa.
Dalawa nga eh. Pero yung isa nabuhay. Ay, idol mo. Ay, ayun, dalag.
Vlog niya, tama karte.
Eh.
Oo.
Ay. Ay. Ayun. <laughs> Huli. Butarit. Daming butarit ngayon. Kahit kami nagugulat sa nangyari. Saka first time tayo doon, no? Doon sa unahan, no?
Yung narinig dito, hindi lumitaw.
Saka first time kami doon sa unahan ngayon. Pabalik kami. Meron pa rin nahuli.
Meron. Oh, malayo yan. Uy, napakalaki.
Nakamalindi sa isla na.
<laughs>
Dito na.
Oh, yun. Yun, huli po. Butarit. Daming butarit talaga. Kung di namin huliin to, huliin din ng iba. <laughs> Siyempre, kukunin din yan eh.
Oo na lang tayo niya.
Ayan mga kabida, kami po uwi na. At sobra-sobra na po itong nahuli namin. Grabe, ngayon lang kami dyan nakpa ng ganito. Puro dalag.
Butarit.
Butarit. Nakakatuwa. Ay, tignan mo din eh. Baka meron pa dyan. Tilapia. Tilapia nandiyan kanina eh. Halos butarit yung nahuli eh.